Good morning, makulimlim na umaga. So ayun nga, mag-iigib si Papa ng tubig inumin sa kabilang isla at nagpaalam akong sasama ako kasi naman tinagal-tagal ko na dito, hindi ko pa nararating yung lugar na to. At dahil nga low tide, medyo nahirapan kaming pumasok kaya ang ginawa na lang namin ay hinakot namin ng mga galon para malagyan agad ng tubig para hindi kami matagalan dito. Ito talagang si Papa no, masyadong maparaan dahil nga low tide, hirap pumasok ang bangka kanina dahil sumasayad na sa bato. Nagpaikot-ikot siya hanggang sa nakahanap siya ng malulusutan. Pagkatapos namin hakutin yung mga galon, ako nang naglagay ng matubig at si Papa naman ang naghakot papunta sa bangka. At sa part nga na to, sinisimula na akong papakin ng mga niknik, hook-hook. Hindi ko alam kung anong tawag ng iba dyan, basta yun na yun. Sakit kaya nila mga gat. Nakita nga ako ni Papa nagkakamot dyan, sabi niya, mao na lagi na, uban-uban, labong wagi pa uban. At dahil bida-bida tayo, wala, sige buhat. Oh, kaya naman pala. Yung tubig nga pala na to nanggagaling mismo doon sa bundok, kaya siguradong malinis talaga siya. Ginagamit namin tong pang-inumin, pang-saing, pangluto, pampakulo ng tubig. Mga fifty percent na yung nervous ko dyan, kaya panay na yung lingon ko. Naisip ko kasi baka biglang may lumabas na ahas, kaya nagmadali na akong magsalok ng tubig. Ayan, buhat ulit. So sayang lang naglalaki ang braso kung hindi magbubuhat, no? Ayan, kamot pa inday, uban-uban manggod.
Sumako ne?
Yan.
Nalagi nakabutang oh, private property, sumako.
Pagkatapos nga namin magmarites, ayan, tuloy na ulit sa pagsalok ng tubig habang hinahakot ni Papa. Tinatapos ko na salukan ng tubig yung mga maliliit na galon. At yan nga, pataas ang pataas na yung porsyento ng nervyos ko. Panay na ang lingon ko dyan, mayat maya na ang lingon ko kasi niisip ko baka mamaya bigla na lang may lumabas na ahas sa may likuran ko. Ay, itong ganito yung lugar kila Lola, naalala ko tuloy nung bata pa ako. Kasama ko yung mga pinsan ko. Sabay-sabay kami nagbabakasyon kila Lola. Ay, namiss ko tuloy si Lola. At ayan nga, natapos na rin magsalok ng tubig. Tapos na kami mag-igib. Uwi na kami.